Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang magandang hapon sa ating lahat, no, at sa ating mga taga-subaybay. At welcome ulit sa ating channel, ang Marinong Farmer. Sa lahat pala ng bago dyan, ako pala si Roger. So, ngayon, dito tayo kasi may share ako sa inyo kung kasi nagtataka ako dito. Ang daming punong mangga. Tapos walang nag-spray pero ang hitik-hitik ng bunga. Kaya yun, tingnan natin, no? Yan, daming bunga. Yan. No? Oh. Pag mahinog to, pwede nang abot kamay lang, no? Doon daming mga puno, mangga, mangga, may mga avocado doon, mangga. So dito daming mangga pero walang nag-i-spray. Eh sa atin, ang naalala ko, may nag-i-spray ng mga mangga para mamulaklak at magbunga. Pero dito sa kanila, dito sa Angola, wala man kasi ito sa camp to na pinagtatrabahuan ko. So maganda ngayon kasi maaga tayo nakauwi. So i-share natin. So grabe to, pag once na mamunga to, ang daming bunga tapos matamis, magandang variety, hindi ko lang alam kung anong variety to. At yun, kakumpetensya namin dito dati way back 2014, yung mga unggoy, daming unggoy dito na yun, umaakyat. So ayun. So walang nag-spray dito pero kung tingnan mo, daming bunga ngayon, tapos nang mamulaklak yung mga puno, nagbubunga na to yung mga mangga dito. So ayun. Pero ang napansin ko lang is nagfa-fogging dito paggabi. May fogging dito paggabi sa lamok para tawag nito. Kasi may malaria dito, mataas yung kaso nila sa malaria, kaya yung precautionary dito nila measures is nag-fogging para sa lamok. Pero kung pansinin niyo pala dito, <clears throat> yung lupa nila, oh, yan, ano yan, parang buhangin. So mabuhangin siya. Tapos yun nga, marami lang bunga. Yun doon kabilang puno naman doon na aming namumulaklak pa, no? Pero kalimitan dito may mga bunga na to, nagdadala na sila ng bunga. So yun lang, no. Ano kaya kung dahil ba kaya yan sa yung kaka-fogging nila, kaya yun yung nag ano ba tawag diyan, trigger para magbulaklak tapos magbunga. So hindi ko na share ko lang, no. So yun, daming tanim dito sa camp. So ayun, ito yung camp namin.
So maaga tayong nakapag crew change kaya ano tayo ng video. So shout out pala sa lahat ng mga Alucat Boys, surfer at taga Petrocraft, no, mga kaibigan natin dito. So nakakilala lang din natin kasi araw-araw naman nakikita-kita. So shout out, shout out. At shout out pala din sa mga ano sa Gulay ni Pino TV, mga ka ano natin, ka-partner natin sa bukid, sila by Nico, Joel, sa Neil, taga mga Lambihod Boys. So shout out, shout out, shout out din pala sa kay Dodong Roline. Ak ak ak, shout out Dodong. At saka Bonas Botong, Bisaya na Ason Vlogs, at sa lahat ng mga OFW, mga kabaro natin na sumusuporta, no. Lahat ng nag-share doon sa FB page natin saka YouTube channel. Lahat ng sumusuporta, maraming salamat. At pala ng bago, at bago lang napadaan, at sana nagustuhan nyo ang mga pinagagawa ko dito. At huwag kalimutan pala mag-subscribe, mag-like or share, no? At maraming salamat. Ciao.